Kantahan na.
Kayo.
Wala namang abluwan si nanay. Akantahan natin.
Oh, sweet 16. Dali na, itusok na yung kandila. <laughs> Hindi.
Happy birthday. Tuy, walang ano, kandila.
Play na yan. Anak na, atawagin natin.
Ano Kain?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Nabida-bida na sa video.
Happy birthday, happy birthday. Tayo na lasing na to. Birthday to
Kandila. Punta ka muna sa
Yung kandila nandun sa parang grapon.
Oh, grapon, grapon ko ay grapon.
Yung nandun sa iba, yung kulay blue dun, parang doon ko sinilid.
Ah, si Kuya, pa ika-ika na naman.
Ay, kailangan mo nang mag ano, magtimpla.
Kumain ka na lang.
Wala na, ubos na.
Ay,
Kuya, kain na doon sa loob. Naku, bawal ka mainggit. Bawal ka uminom.
Ay, puta
Wala, wala, lasing na.
Lasing na, lasing na.
Apaw na, apaw na. Wala. Basta na naman.
Wala na.
Busy.
Yung lilipat na
Andre, kuha na. Yung kandila, na blue.
Saan? Saan? Kuha na si Yoni.
Saan? Andun na, si Yoni mo.
Para kasi natin pa yung
Pwede na yan, kahit sa tubigan.
Uy, Ate Juna, kumain ka na. Ate Juna, kain na doon.
Tawagan isa.
Puro ka mamaya na mamaya. Kung pag sa kagawan ka, di ka kagawan.
Binigyan ba kanina?
Hindi ko ba binigyan ng minudo yung si Kagawan? Bahay nila?
Sabi mo, di bawal abalahin.
Hindi.
Wala! Wala daw.
Ano, wala?
Nasilid.
Kuhaan na lang ng kandila doon na isa, hawakan na lang.
Punta mo na sa sementeryo saglit. <laughs> Punta mo na.
Nandun yun.
Ngalay na yung celebrant.
Hayaan mo na, dini ka na lang. Dito ka na lang sa piling ko.
Happy birthday.
Nanay, masaya ka naman, nanay.
Ayun.
Para mas masaya kami.
Nanay, first time kong makasama ka sa birthday mo.
Binigay ng mga apo ko ito na yun.
<laughs>
Isang kantong na bulaklak.
Yung baso nanay, yung tubigan mo na.
Jollibee yarn.
Bida-bida. Yung tugtog na nila.
Wala
Ano kayo ko?
Hindi, kahit mahaba.
Iyo. Tapos ko lang.
Ano ka lang?
Yung agip ko na lang ang kusukan din eh.
Wala na.
Kandila!
Daw.
Ang tapusin na lang.
Anak, akin na, ito na rin.
Oh, happy birthday to you.
Sige, sige.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy
birthday to you.
Sunog na yung daliri.
Alam mo, nanay, natiis ko na lang kasi
Kaya pagkatapos niya, na siyang tumalairik.
Oh, alam na!
Alam ko sino may extension. Sino? JB.
Yeah.
Wala.
Toy, quiet.
Oh, di ba? Di ba?
Talaga imik.
Ang ganda, nanay, ng mga bulaklak. Ito sana yung in loving memory. Ano ba yan?
Limot-limot din.
Ano yan? 5, 4, love.
Ere kayo nini ay. Sunod-sunod.
Tama, nanay, green yung damit mo. Tapos blue, red, and yellow. Ah, mustard yata yan. Lighter, lighter.
Ba't naman, nanay, nag-iyak ka nung dumating si Lola Ibing?
Tapos kami parehas kami umano.
Joke lamang.
Akala ko hindi na tayo mag-aabot.
Kunyari lang na-appreciate niyo. Wait, tapos parehas talaga nung kasi na ano tayo sa iyak.
Ay, hindi tayo.
Yung maiyak kasi nanay. Kasi kita natin nga nandun eh.
Man, magyakap sila. Hindi na.
Tama na kami iiyak si nanay eh. Magiging masaya siya.